Ayan guys.
Ngayon lang dito bumaano wala si Uncle ah.
Ano nangyari sa bahay namin ngayon? <laughs> Ayan yung lamesa, punong-puno ng mga kalandrakas. Kasi puro na tubig. Ayan. Tubig ng bahay namin, lumulutang na. Ayan. Ang kalan, dito na lang. Lutang na lutang na. Tapos yung sinurvive ko na rose ko, nandito sa taas ng bahay na. Isang piraso. Shout out sa lahat ng mga binaha dyan. Hmm, bahay namin, no. Maswerte pa rin kami kahit may matutulugan kami ito.
Ibaba natin hanggang dito.
Hmm, ayan, may matulugan pa rin kami. Andun na yung aming mga alaga sa loob. Yung mga malita, nandyan na. Sabi ni Meme, patay na malita ko. <laughs> Baka yun. Ayan, oh. Yan. Lahat ng mga ano, kalandrakas. Safety-safety lang. Sobra na kasi laki, oh. Yung mga simusin namin, pinatong lang ng mga upuan, oh. Kasi puro na tubig, oh. Hmm. Oh, di ba? Puro tubig na kami, oh. Hmm. Hmm. Binubuhay lang yung mga gamit. Ayan, oh. Hindi pa naman inabot yung mga gamit namin. Kasi may, may mga patungan. Ayan, oh. May mga patungan, guys. Hmm. Shout out sa lahat ng binaba, ah, binabaha. Hmm. <clears throat> Ayan. Hmm. Yung isa, mayroon pa rin. Dalawa pa yung papag namin dito na magiging tulugan. Ayan. Kaya lang kalandrakas na kasi yung ibang mga gamit, sinurvive na lang. Ayan, oh. Sinurvive na lang yung mga gamit, kagamitan kasi yung turbo ko, ang turbo ko basa na, oh. Nalunod na. Hayaan mo na lang yan siya. Mega love shout out sa lahat, lahat ngayon na binaha. Sa loob ito ng bahay ko, guys. Yung sahig ko, ayan o. Oh. Ayan o. Punta pa ako. Sa binti. Yan ang binti ko, kalahati na. Hmm. Hmm. Ito naman, ninagala namin dito para kahit paano may mga masapak-sapakan. Yung aking Cleopatra, oh, malapit na rin ito. Hmm. Yan. Hmm, kain lang gusto kumain dyan, ha. May pagkain pa tayo. Kahit pa paano. Yan. Hmm.
Look. Grabe.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Tumawa yung aking kasama, oh.
Para tayong nasa swimming pool. <laughs>
<laughs>
Wow, tubig!
Langoy-langoy na tayo.
Meron pa rin ba?
Ha?
Malunggay.
Hmm. Yung ating Durabox. Yan. May mga laman pa rin yung mga damit. Yan.
Sabi ko nila,
Hinintay, hinintay ko na lang na ano, lumutang. Hmm.
baka pinako sa ako nila.
Hintay na lang. Yan, dalawang dalawa ka?
Ga, dapat pinako mo.
Pinako?
Pinako!
Hindi na, huwag na. Okay na yan. Hindi pa nabuti, no? Kita mo, oh.
Oh, kita mo, oh, nasa pangalawa na.
Hmm. Hindi pa nabuti, basta-basta. Kinuha ko na ng ibang damit dyan eh. Nasa malita na eh. Hmm. <clears throat> Ayan. Pagdating nito sa pinto, buksan natin natin pinto at kumustahin natin kung ano nangyari. Yan. Hmm. Bukas siguro sana magkakaroon pa ng lakas yung aking mga ibang halaman. At mabubuhay pa rin sila. Kung hindi na mabubuhay, hindi, hindi na makatagal, di wala na tayo magagawa. Sobra-sobra talaga, oh. Lahat ng mga marumi. Sabi ko sa iyo, dito lahat pupunta eh. Hmm. Yan guys. Ito na yung hagdanan ko. Yan. Yung hagdanan ko kalahati na yung binti. Dito na yung sahig ko. Yan oh. Hmm. Naglakad. <laughs> Naglakad si kuya. Oh. Yan. Tawid-tawid lang. Diskarte-diskarte lang guys. Hmm.
Tatabi ko yung mga basura.
Ha?
Tatabi ko palabas. Mapabot niya ka na lang.
Magbasa-basa ka? Ano, ano gusto mo ba? Hmm. Yan. Ay, nako. Yung ating kalandrakat dito sa mundo. Shout out sa lahat na patuloy na nag-ulan ngayon. Hmm. Yan.
Hindi makulit ito mo.
Kaya mo lang sila dyan. Dyan lang kayo, huwag kayong makulit ha. Swerte niyo, mga mababait yung amo niyo. Hmm.
Oh.
O di ba sinabi ko sa iyo, itaboy mo.
Uy, hanggang dibdib na to.
Uy, hindi lang.
Patay kita atay.
Patay na yatay. <laughs> Patay na gid ang tanong yatay aking survivor ni Rose. Aking ano, dinala ko dito eh. Naawa ko dyan.
Atay.
Hmm.
Ito na guys, yung sahig ko. Hmm.
No.
Mayroon na? Hindi. Kawawang mga linalang. Uy, binuo ko, tagatuhod.
Ano na sila doon? Nakagawa na sila higaan.
Meron na.
Ah.
Kawawa. Di? Wait. Ano ko? Sakita ko dito.
Tay, mga atay.
Yan guys, sa kabilang bahay ito. Oh. Sa kabilang bahay namin. Oh, hanggang hita na yung tubig. Sa loob yan guys, sa bahay.
Ah! Ah!
Hmm.
Gamit doon.
Ha?
Gamit mo doon.
Saan? Bakit?
Binaba na, gagi.
Saan?
Ano yung tungtungan? Ngayon.
Wala pa yan, oh.
Aabutin niya, maniwala.
Galing ako dyan. Yan guys, tragulo na. Sabi ng anak ko, abutin daw yung ano, mga damit ko. Di pa yan, abot.